Habang may buhay, ay may pag-asa para sa ating A T M, Aksyon, Tulong, Misyon. Samahan natin si Julian Trono at alamin ang isang mapusong kwento ng isa nating deserving kababayan. Kapos ngunit hindi nanghihina, sinusubok ng pagkakataon, ngunit patuloy na nananalig sa Panginoon. Mula sa aking opisina, mula sa pagdamay ng bawat mamamayan para sa kapwa Pilipino, ang diwa ng bayanihan. Julian, i-moment mo na yan!
Salamat, Senator Imee. Nandito tayo ngayon sa Barangay Obrero dito sa Lungsod Quezon kung saan dito natin pupuntahan ang ating deserving kababayan. Kaya samahan niyo akong umaksyon, tumulong at tuparin ang ating misyon. Ah, pabili po. Ay, Nanay Nene, kamusta po?
Eto.
Pwede po ba akong tumuloy?
Oo, halika.
Sige po. Bibili sana ako eh.
<laughs>
Okay. Ay, Nanay Nene, kamusta po kayo? Pakilala po kayo sa ating mga manonood.
Magandang hapon po. Ako po si Teresita Torres na nakatira dito sa Barangay Obrero.
Ako po rin, Nanay, ay taga Quezon City. At syempre, kayo po ang aming deserving kababayan.
Hmm.
Nay, ah, kwento niyo po, may anak po ba kayo? Mga kapatid?
Kapatid, uh, isa na lang kami. Isa na lang siya.
Isa na lang po.
eighty-four years old.
Pero ilan po kayo magkakapatid?
Uh, pito yung nabuhay. Ang namatay ay siyam. Ako ang bunso, eh, seventy-three ako.
Opo.
Isa-isa na sila. Dalawa na lang kami natitira.
Dalawa na lang po kayo. Na hindi ba mahirap mag, ano, ma- mabuhay mag-isa?
<laughs> Siyempre, mahirap.
Hindi ba?
Wala tayong magagawa.
Paano po kayo nakapag-maintain sa araw-araw? Ano pong, paano kayo yung mga gastusin?
Ang, eh, wala naman po ako, nag-iisa lang ako. Pagkain ko lang, magkano lang ang pagkain ko. Hindi na ako nagluluto, bibili na lang ako ng sampung pisong kanin, saka ulam.
Opo. Ngayon, doon tayo sa, sa kalagayan niyo, nanay.
Talaga.
Ano po? Kailan po nangyari?
January, na- na-admit ako.
Opo.
Ito na yon, pero hindi pa masyadong grabe. Pagdating na naman ng June, itong June lang, tinignan na naman, tinaningan ako ng doktor, kaya napaiyak ako.
Hmm. Ano po? Ano pong, sa anong taning?
Isang taon na lang daw.
Ano po?
Ako, isang taon na lang daw itatagal ko dahil grabe na raw to.
Ano po yung an, ano kalagayan ng puso niyo, nay?
May barado raw na dalawang ugat. Kaya ngayon, tiis na lang ako kung gabi-gabi inaatake ako.
Tiis na lang ako. Sabi ko, kung kukunin ako, bahala na.
Nay, kung meron kang hiling na isa lang, ano kaya yung hiling mo na yun?
Aba, eh, siyempre, gusto ko gumaling para makapaghanap buhay ako.
Po ngayon ay uh, may uh, uh, may mission ako dito, ano, pinadala po ako ng ating uh, mahal na senadora, si Senator Imee Marcos. Uh, ito po ay kaunting tulong lang to, nanay, ha. Kahit sa sa maliit na paraan eh makakapagsimula at makakapagpundar tayo. Ito, mukhang magiging colorful at uh, mamumulaklak ng maigi itong, uh, itong ano natin, ha.
Ay, naku, maraming salamat. Maraming salamat. <laughs>
<laughs> Ah, bukod po dyan sa tulong na yan, ah, hindi po ito yung huling pagkikita natin, ano.
Ah.
Ayusin natin yung mga papeles ninyo. Susubukan natin ngayon sa Heart Center.
Ay, salamat po.
Hindi mo kailangan ng backer kasi yung backer natin, si Senator Imee Marcos mismo.
Ay, ganun.
Si Senator Imee na po ang uh, bahala dyan.
Ay, naku, Diyos ko.
So ayusin po natin yung mga dokumento.
Wala.
Again, may dahilan kung ba't tayo nagka, nagkita.
Hmm.
At bukod dyan, sa pagtulong natin sa medical assistant, paano namin kayo malilipat sa Heart Center. Ang pangatlo niyan, sa Pasko, meron tayong chance na ma-meet si Senator Imee Marcos.
Ay, salamat.
At meron din siyang, uh, meron din siyang pamasko sa atin.
Madam, hindi na po ako tinatanggap sa Saint Luke's. Sa isang katulad ko na mahirap, na walang pambayad. Eh, maraming nagsabi sa akin na sa, sa Heart Center daw ako magpunta. Eh, kaso wala naman po akong pambayad. Yun po ang hihilingin ko po sa, isa pang hihilingin ko sa inyo, kung maaari po. At matutulungan ninyo ako, isang malaking pasasalamat po ang, ang masasabi ko. Ayan, <laughs> napaiyak na ako.
<laughs> Yakap, ano?
<laughs> Ay.
Salamat po, nanay.
Maraming salamat din ako para nakitang apo.
<laughs> At si Nanay Nene nga ang ating deserving kababayan dito sa Barangay Obrero sa Lungsod Quezon. At muli, maraming salamat, Senator Imee.
Maraming salamat po, Senator Imee Marcos. Salamat po. Ingat po.
Marami man ang hinaharap nating suliranin, tandaan na ang solusyon ay tayo rin. Ako po si Senator Imee Marcos. Ang bawat isa, ang bawat Pilipino ay may solusyon. At sa lahat ng solusyon, tayo rin ay may aksyon. Basta na pag-uusapan ang bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa susunod na linggo, ito po ang At the Moment with Imee.